Ngayong gabi ay matutulog ako sa tapat ng isang paliparan. May paparating pala na bagyo at huli ko na itong nalaman.
Oh my goodness, nag-wild na yung panahon.
Huwag naman sana matulad sa nangyari nung nakaraang buwan. Delikado ngayon dahil tapat ng dagat ang aking napwestuhan. Ito na rin ang huling biyahe namin ng Tricycle House sa kalsada.
Last ride.
Kaya bumalik ako sa spot kung saan kami nag-umpisa.
I'm back here kung saan ako nagsimula. Medyo nagiging <laughs> emotional ako kasi dito ko sinimulan yung pangarap. May iimbitahan ako ng someone special. Sana makapunta siya.
Meron din akong espesyal na bisita. Hindi pwedeng matapos ang kabanata na wala siya. Ano ang aking natagpuan nang subukang ikutin ang abandonadong paliparan? At dahil ang bagyo ay huli ko na nalaman,
Hindi ko alam kung naririnig yung lakas ng hangin. Medyo nakakaba na.
paano lumipas ang magdamag sa tapat ng karagatan. Samahan niyo ako sa huling pagkakataon, magcamping sa Tricycle House sa maulan na panahon.
Dito ako sa bayan ng Daet, sa pinaka-sentro mismo. Makulimlim yung panahon, sobrang makulimlim. Buong linggo na umuulan.
Hindi ko alam na may bagyo palang kasalukuyang dumadaan.
Uh, dito madalas pumapasok yung tubig eh.
Buti yung taga sa bubong bago ako umalis kanina ay naremedyohan. Dahil nung nakaraang buwan, hindi ako pinatulog ng tulo na to.
May tulo siya eh.
Nang huling inabutan ng bagyo sa daan. At ngayong gabi ay mukhang mapapasabak na naman. Pero dahil ito na ang huling biyahe, kahit paulan-ulan ay pepwesto ako sa spot kung saan ang van life journey namin ay sinimulan.
Tumigil muna ako rito kasi madalas rin kami dito sa spot na to.
Di ko maiwasan maalala ang mga nakaraan. Dahil madalas ako sa lugar na to, parang ito na ang pangalawa naming bakuran.
Hello! Hello! <laughs> Ah, shout out, shout out!
Kaya ngayon, ang bawat pagbati sa akin ay mas ramdam.
Hey!
Buti may mga ganito, kahit paano nakakagaan.
<laughs> So this is it. This is where we started. So we are back where we started. Sa spot na to, two and a half years ago, dalawat kalahating taon na nakakaraan. Sinubukan namin mangarap. Sinubukan kong sugalan yung pangarap kong pagva-van life. Fast forward <laughs> two and a half years, February fifteenth, twenty twenty-two. Dito, dito sa spot na to. Actually, sa kabilang side. Pero yung side kasi na yun, tinibag na. As you can see, tinibag na siya. Wala nang space dito. So if you ask why last na, kinalawang na yung mga bakal. Hindi na rin siya safe na ibiyahe. Anytime pwede na bumagsak kasi yung mga pundasyon niya, yung poste niya, nalusaw na rin. If ever, kailangan baklasin lahat. I-restore ko ba ito or I'm going to invest dun sa panibagong trike na Bajaj? It's a wiser choice na dun sa Bajaj mag-invest. Medyo <laughs> nagiging emotional ako kasi um, this, this is where I built my dreams. Dito ko sinimulan yung pangarap. Dito ko <laughs> ano ba nangyayari, brother? Marapat lang na dito ko rin tapusin sa spot na to kung saan tayo nagsimula.
Naghahanda na sana ako magluto ng hapunan nang may follower na napadaan.
Wow! Last time na nagtawid dagat kayo, yun sa
Ay, oh.
Matapos ng konting kwentuhan, ay agad na din siya nagpaalam.
bumili ka lang ng
Bye-bye, bye-bye.
Ayun, ngayon palang magluluto ng dinner. Napakwento dun sa follower, fifty K pa lang follower na pala siya. So nakakatuwa, sobrang nakakatuwa. Prepare na ako ng soup para sa maulan ng panahon.
Sa kanya ko din nalaman ang balita. Tinatansya ko ang panahon at parang ang bagyo ay hindi tatama.
Okay, lutuin na to. Yeah, sobrang this looks so good to me.
As usual, A S M R muna. Hinanda ko na yung mesa. Yan, rock and roll na.
Alright, ito na yung aking T-bone soup, tsaka yung ating kanin. Hmm. Ano? Dinig ba yung hangin? Parang may bagyo na. Hindi ko alam kung naririnig yung lakas ng hangin. Medyo nakakatakot na, medyo nakakaba na.
Sa sobrang lakas ng hangin, naaangat yung pinto namin.
Ayun o, yung likod. Eh, ang bigat niyan eh. Maghugas na ako ng pinggan.
Nagligpit na ako ng kinainan. Pagkatapos, inayos naman yung higaan.
Ilatag ko na rin yung kama para handa na rin ako magpahinga. Para bago bumuhos yung ulan, all set na tayo. Oh my goodness, nag-wild na yung panahon. Nagpakita ko lang yung hangin kung gaano kalakas. Maya, angat na na yung pinto. Holy shit.
Kahit ang panahon ay masagwa na, sinadya kong habaan pa ang gabi at manood ng pelikula. Dahil ito na ang huling overnight, yun ang aking akala. Pero bukas may isang gabi pa dahil sa espesyal na bisita. Yung movie hindi ko na rin tinapos dahil yung ulan ay unti-unti nang bumubuhos.
Inabutan tayo ng mga insekto kasi ayun na, bumabagsak na yung ulan. Sara na ako, baka lalo pang dumami.
Pagka-toothbrush ay nagpalit na ako ng pantulog. Then lights off na. Maulan ang pagbangon ko kinabukasan. Yung palang bagyo, ngayon ang kasagsagan. Buti yung probinsya namin hindi tinamaan. Hindi lang makatambay sa labas, kaya yung umaga sa loob ng try ko na lang sinimulan.
Good morning, fam. So, I'm not sure kung kailan ko ulit magagawa to. Makausap kayo dito sa loob ng Magic Trike. Same scenery ko. Ano yung pinakaunang beses ko na nakita two and a half years ago? It's the same. Diretso pa rin yung ulan, hindi tumitigil yung ulan. Chill lang muna, slow morning, namnamin ko lang yung umaga. Pero mamaya, mag-adventure tayo dito sa loob ng airport. Maulan, so medyo nakakatamad rin yung panahon. Makulo na ako ng tubig. May malunggay hot pandesal ako naririnig. Malunggay hot pandesal, cheese pandesal. So, ay! Pandesal! Pandesal!
Di ko na inabutan, bilis magpatakbo ni Kuya.
Tragis na pandesal to.
Dahil tinatamad pa, tiyaga na lang muna sa maligamgam na tubig at pelikula. Pero may narinig ulit ako maya-maya.
Oh, iba na to.
Yan, yung almusal ko, kumpleto na. Binuksan ko ng bintana dahil yung ambon ay nagsimula ng tumila.
Nakapag-exercise ka na dyan?
May lumapit na lokal at nakapagkwentuhan.
Ano na?
Napag-usapan namin yung lumang airport sa harapan.
Tapos may mga na...
Marami daw nag-e-exercise dyan.
Kailan pa abandonado ito? Nine?
Pagkatapos ko malaman ng konting history nito, ay pinuntahan ko na para matingnan. nineteen thirties unang nagbukas ang paliparan. Napakaganda ng lokasyon dahil tapat ng karagatan. Pero nagsara din ito kinalaunan at huling nag-operate dalawang dekada na ang nakakaraan.
Sobrang laki.
Nung nakarating ako sa gitna, may nakita akong sasakyan at motor. Susubukan ko sa loob mag-explore.
May mga tao na.
May narinig akong tao sa harapan kaya susubukan ko magpaalam.
So may mga tao doon sa may harap, paalam tayo. Bawal po doon sa ano kasi before.
Tinanong ko kung pwedeng yung loob ng gusali ay makuhanan para makaspread din ng awareness na malapit na itong ayusin at muling buksan.
Oh, okay. Okay, so balik na tayo. Bigo yung ating plano.
Dati maluwag dito sa publiko, madalas pong pasyalan, pero hindi pa daw pwedeng ipakita yung loob habang hindi pa naaayusan.
Tinatamad ako magluto ngayon. So baka kumain na lang ako sa labas. Bili na lang tayo ng lunch. Kain na lang ako sa labas.
Sobrang lakas ng hangin, nakakapuwing yung mga buhangin.
Hello. Alin yung masulit? Yung tapa or yung... Okay, paubos na yung tubig ko. So dinala ko yung takore ko. <laughs> Manghihingi ako ng tubig.
Van Life Hack number two one four. Umakyat ako sa taas para may view at masulit yung kain sa labas.
Oh, shit! Ayun lang yung tricycle. Uh, what we're having is barbecue chicken, kutsara, kanin. So tara, gutom na ako. Hopefully, this is worth the wait. Home sweet home. Chill muna ako. Babawi ng tulog. Yeah. Ay.
Pagkatapos ko umidlip na hapon, nagising ako sa mga patak ng ambon.
Luto muna ka ng champurado para pang merenda. Boil together five cups water, sugar, one pack white champurado. Stir occasionally. Okay, got it, got it.
ten seconds later.
We have a problem. Natapon yun yung champurado. Eh, mga bigas. Pero marami pa naman natira. Luto na to. Success! So, sakto-sakto yung panahon ngayon dito sa ating merienda. Tuyo at saka champurado. Hindi ko alam kung na-try nyo na to, pero the best to. Si Jose Rizal yata nagpauso daw nito. <laughs> Bagay na bagay, panahon, pelikula, tapos to.
Napagtripan ko muna maglakad-lakad dito sa Boulevard. Actually, kasi kailangan ko magpa-load. Kasi may iimbitahan ako ng someone special. Hindi pwedeng matapos yung season ng Tricycle Diaries nang wala tong taon to. Sana makapunta siya. Sana muna makahanap ako ng load.
Ang paghahanap ng load ay akin ang sinimulan. At ang unang napagtanungan, subukan ko daw sa may unahan.
May load po kayo? An- wala po. Pero may load kayo?
Kaya isa-isa kong tinanong lahat ng tindahan.
Ay, may load po kayo? May load po kayo? Kuya, may load kayo?
Pero lahat ng nadaanan, isa lang ang kasagutan.
Load? Load, no load. Kulang-kulang sampu na yung napagtanungan natin. Uh, medyo nawawalan na ka ng pag-asa rito. <laughs> Hey! May load po kayo?
Ito na ang huling tindahan, pero sabi sa akin subukan ko daw sa eskinita.
Sketch na area.
Yung lugar ay medyo kakaiba. Hindi ko inakala na dito pa ako makakakita.
Tapo. Na-message ko na, okay na. Meron na tayong load. Uh, hopefully makapunta siya. Kasi parang, parang kulang eh. Parang kulang talaga. Parang hindi kompleto. Drag muna tayo sa dagat. Iwanan muna natin si Magic Trike.
Phone ringing off the hook, man. I just woke
May alimango, hindi ko alam kung patay o buhay. Patay na.
woke up, turn it off and start the day. Easy to it, hold up.
Ano to? Dream big and let your ego boost you.
Haven't got the pot hot yet, I need to post up. Get a little sun on my face before I start a day. I just need to meditate. Best believe I'm gonna make moves what it takes.
Ligo na tayo, especially may bisita ako kung makakarating siya. Oh. <laughs> Itong side na to, highway eh. So kitang kita, at least dito nasa side tayo. Ayan. Outdoor shower tayo. Ay, ayan na. Dumating yung bisita natin. Tapusin ko lang maligo. So ito, kasama ko na ngayon ang ating co-pilot, si Madam.
Ay, asan ba? Ay, ito pala yung camera.
Yeah.
Hi! Ay! Hi!
Dahil may kasama ako ngayon sa trike, hindi ako ngayon yung magluluto. Ang ating sous chef, siya ngayon ang magluluto. Ang specialty niya ay uh, maamong isda. So ito ngayon, pakita natin. So ito, yan. Alright.
Habang hinahanda ang huling hapunan, di ko maiwasan maalala ang mga nakaraan at kanina gumawa ako ng maikling liham. Dear Magic Trike, nasaksihan mo akong unang mangarap.
Hi fam, so ayan, butas na yung ating flooring.
Mabigo, madapa,
Hopefully this year would be the year that we can achieve our goals.
pero mulit-muling bumangon at tumuloy kahit mahirap. Sinamahan mo ako umasa sa kabila ng pagdududa hanggang sa lahat ng pagod at puyat ay nagkaroon ng resulta.
Oh my God!
Saan namin kayo mapapanood?
Tricycle Diaries.
Wow!
Maraming beses din tayo na aberya.
Wala ho tayo, so papaandarin natin, hilahin natin ito.
Pero di nagpatinag at bumalik tayo sa kalsada. Ilang okasyon na ang ating pinagsamahan. Pasko, bagong taon, pati sa aking kaarawan.
Happy New Year again.
Mga panahong mag-isa, lagi mo akong dinamayan. Di mabilang na solidong tanawin na ang ating nasilayan. Mga bagyo, marami-rami na din tayong pinagdaanan. At yung kape, tambay na pinagsaluhan, mga maliliit na sandali lang, pero tatatak sa isipan.
Ulam natin, tuna, tsaka tinapay. Tinapay lang tsaka tuna. Wala yan sa pagkain, sa ano yan, sa moment.
Sa labas kami pumesto para yung unang spot ay minsan pang matingnan. Naghanda na kami magpahinga. Naglatag na ng kama.
Lagyan mo na mga sweet. Ano ba yan? Yung
Bago matulog, nagkulitan muna.
Yeah! There's no better way to end itong season ni, ni Magic Trike. Nandito si Co-Pilot, napagkwentuhan namin yung yung unang beses, yung pinakaunang beses, yung wala pang katao-tao kasi pandemic nun eh, wala pang katao-tao sa kalsada. So good night sa akin Van Life Co-Pilot. Good night Magic Trike.
Nagmeditate na ako kagaya na nakasanayan. At ang loob ng bahay ay minsan pang pinagmasdan. At sa huling pagkakataon, nag-lights off na sa tricycle na tahanan.
Don't lose your way in the details.
Ay, put! Kala ko ano, nag-good night na.
Ano nga ako talaga? Pinipigilan ko ng nakalinahaching na nga ako.
Oh, good night na talaga. May halimaw. <laughs>
Good night, Magic Trike.
Good night, Philippines!